Hi guys! Good evening! Konbanwa! Si Juri Kawasoe po ito. Yan, nakikita nyo ito? Ito po ay napagdesisyonan at ipapatupad sa susunod na taon simula April one. Yan ano? Tingnan nyo. Simula April one sa lahat ng nagbibisikleta. Yan, may batas na ngayon na kayo ay pagbabayarin ng penalty o backing pag kayo ay lumabag. Titigas kasi ng ulo eh. Diba? Ang gumagamit ng cellphone, yan. Pag kayo ay gumagamit ng cellphone habang kayo ay nagbibisikleta, kayo ay magbabayad ng isang lapad at dalawang libo. Sige pa. Sa kala nyo, yung mga nagmamaneho lang, kayo din. So, yung mga nagmamaneho ng sasakyan, hindi lang kami, kayo din. Isang lapad at dalawang libo. Kapag ka kayo ay nag-angkas, kayo ay magbabayad ng tatlong libong yen. Pag kayo ay hindi nag one stop, five thousand yen, ayun o, sa dulo. Pag naman kayo ay nakapayong at naka-headphone, five thousand yen. Pag kayo ay magkatabing tumatakbo, kasi dapat magkasunuran, di ba? Hindi po dapat magkatabi, three thousand yen. At pag kayo naman ay nakasalubong, six thousand yen. Kasi dapat nakaayon eh. Alam nyo yon? No? Kaya kayo po dapat ay sumunod sa batas. Sa lahat ng nagbibisikleta, ito po ay paalala. No? Ito po ay ipapatupad lalong-lalo na sa April one. Kaya ngayon pa lang sanayin nyo na ang mga sarili nyo na sumunod sa mga batas na ito. Ngayon pa lang sanayin nyo na yung sarili nyo na sumunod. No? Meron na rin kayong one stop po. Ayun o, ayun, yung nasa dulo. Kaya sumunod na po kayo. Menor-menor din. Dapat lang naman nahigpitan na rin ang mga nagbibisikleta kasi ang titigas na rin po ng ulo. Napakadelikado na rin naman talaga. Okay po? So, ingat-ingat din po. Huwag din pong magse-cellphone habang nagbibisikleta. Okay guys, gusto ko sanang ipahagi ito sa inyong lahat. Kaya po kahit gabi na nag, nag-vlog din po ako. Okay? Thank you ho. At sana ay may natutunan kayo at naibahagi din ako para sa inyong dagdag kaalaman. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay po, thank you ho. Sa mga gusto magpa-translate, P M nyo lang ako sa aking Blue App.
Meron ho tayong Juris Interpretation and Translation Services. Legit ho tayo. Nagbabayad tayo ng tax. At tayo ay may legit na stamp. Okay po, maraming maraming salamat po. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Good night po. Bye!